Ang Catandala Bridge. Hindi lang ito isang estruktura, isa itong tulay ng pagkakaisa, pangarap at tunay na serbisyo para sa mga bayan ng Ibaan, Rosario, Lobo at Taysan. Taong twenty sixteen, nagsimula ang lahat. Isang mungkahi mula sa isang kababayan ang naging simula ng isang makasaysayang proyekto. Si Warly Guerra, anak ni Konsehal Mati Guerra at isang Malacañang appointee ni Pangulong Duterte, ang nagmungkahi kay Noy Konsehal Cesar Marasigan at sa kanyang ama na gumawa ng resolusyon para sa Catandala Bridge upang maisama ito sa pambansang proyekto. Agad na isinulat ni Konsehal Mati Guerra ang resolusyon sa tulong ni Konsehal Cesar Marasigan. Buong Sangguniang Bayan ng Ibaan ang sumuporta. Isinagawa ang isang joint session ng mga bayan ng Ibaan, Rosario, Lobo at Taysan. Ipinakita rito ang isang bihira ngunit makapangyarihang pagkakaisa para sa isang layunin. Noong twenty nineteen, nagpanukala si Julius Panaligan ng ikalawang resolusyon upang humingi ng pondo mula sa Department of Public Works and Highways. Dahil sa tulong ni Attorney Bobby Mailig, naiparating sa dating D P W H Secretary Mark Villar ang resolusyon at ang kahalagahan ng proyekto na naging daan upang ito ay aprubahan. Ang budget para sa Catandala Bridge ay naaprubahan ng national government at naibaba sa pamamagitan ng Congressional Fund ni Congresswoman Lianda Revilla sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Sinimulan ang konstruksyon sa tulong ng mga masisipag na manggagawa at suporta ng komunidad. Ngayon, ang Catandala Bridge ay tulay ng mas mabilis na biyahe, mas ligtas na daan, at mas aktibong kalakalan sa apat na bayan. Isang pangarap na tinahak ng pagkakaisa, isang tulay na itinayo sa pananaw, pagkilos at pagmamahal sa bayan.